Xian Lim kinumpirma ang relasyon nila ng producer na si Iris Lee. Narito at alamin natin ang buong detalye ng naging interview ni Xian Lim sa isang sikat na magazine. Tila narindi na ang kapuso aktor na si Xian Lim sa mga haka-haka at tanong sa kanya hinggil sa relasyon nila ng kasamahang producer na si Iris Lee. Ito ay matapos aminin ni Xian sa isang eksklusibong panayam niya sa Esquire ang estado nila ni Iris Lee. Natanong nga si Xian kung may katotohanan ang pinupukol sa kanya ng netizens tungkol sa namamagitan sa kanila ni Iris Lee. Diretsahang sagot ni Xian Lim, "Yes, I'm seeing Iris, just to clear everything. To clear all the speculation, we are seeing each other and we are very happy." Ayon pa kay Xian ay napagdesisyonan niya ng magsalita dahil halos 5 buwan na siyang hindi tinitigilan ng netizens simula nang maghiwalay sila ni Kim Chiu. Gayunpaman, giniit ng aktor na hindi si Iris Lee ang dahilan sa paghihiwalay nila ni Kim Chiu. Sa kabilang banda, wala pang reaksyon si Kim Chiu hinggil sa balitang ito. Tanging pag-flex lang ng kanyang mga blessings ang ginagawa ngayon ni Kim Chiu. Ani ng netizens ay makikita na walang pake at deadma lamang ang aktres sa ginawang pag-amin na ito ni Xian Lim.